Penis.
Kilikili.
So yun, mga idol, amo ni ang pamangkuton ta subong. So ano pangalan?
Liza.
Liza.
Abisan.
Taga diri gid? Bali, bata mo ni?
Hindi, apo ko.
So yun, mga idol, tanungin natin. So okay lang i-vlog ka namon?
Okay.
Wow. Ano yung part ng tao na may bulbol sa paligid? Nagsimula sa letter P.
Eh? Eh? Eh?
Sige.
Bulbol sa paligid. Ano?
Direct to the point ang answer.
Private part?
<laughs> Depende sa iyo, kailangan masabat mo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Okay, letter P?
Oo. Diri ta mabal-an karon.
Kalaw.
Padasigan ni ka mind.
Ay, kalaw.
Hindi magkahuya, hindi magkahuya. Ano lang na, ya, mahuya ka.
Challenge.
Oo, challenge naman na.
Paano masabi?
Okay.
Ano?
Ano nang, basta, ano, nang private parts ng bayi.
Sige.
Alam ko na alam mo, libre maging tanga, pero ang masama
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka!
Kaya, kaya, kaya.
No, na ako magumbo.
Hindi magkahuya. Sige. For vlog lang man eh, challenge. Sige.
Ano nang, spelling ko na lang.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Hindi, yan. Gusto gid namon ang ano, ang answer gid ya.
Laki ba,
Oh, depende sa imo.
Laki ba, pwede.
<laughs> For 100 pesos.
Puta.
Sa inyo, mga idol, is putay. Ikaw, kadto, kadto diri si ma'am. Ikaw, ma'am, ano kung ikaw dabi, ano ang ano sa imo?
Ano?
Ang answer.
Penis.
So, ikaw, ya?
Ha?
Ikaw?
Ako? As kini sa kilikili.
Ano?
Kilikili.
Alam mo, libre maging tanga, pero ang
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka!
Pitoy.
Ano, ano?
Pitoy.
Sa part ng lawas, di ba?
Oh, depende sa imo.
Pilik mata?
Oh, yun, mga idol. Siya gid nakakuha sa aton nga exact.
Ay, man lang, Ito ko dino.
<laughs> Imo to ya nga sabat ya. So, ginliwat niya, mga idol. Kag congratulations. Ikaw gid nakakuha. So actually, dugay na namon nga mga challenge sa iban, ang mga answer man sa iban, amo man na. Oo. So, way man gid ni ka, ano? So, thank you so much. Kag ikaw gid nakakuha. Thank you. <laughs> Thank you gid. Mauna kami. Thanks.